May reaksyon ang Malacañang sa pahayag ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi siya nag-resign. Nilinaw din ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na hindi pa rin ligtas sa investigasyon ng korupsyon ang mga nag-resign na opisyal. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Iginiit ng Malacañang na ang pag-alis ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin sa gabinete ay malinaw na nasa direktang kapangyarihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Tugon niya ng Malacañang kasunod ng naging mga pahayag ni Bersamin kung saan pinabulaanan nito na kusa umano siyang nagbitiw sa pwesto.
As he himself stated in his interview, he submitted himself to the President's discretion and prerogative as part of the ongoing reorganization. The palace announcement was issued in line with this understanding and with due regard for stability and continuity in governance.
Iginagalang din daw ng palasyo ang nararamdaman ng dating opisyal. Gayunman, giit ni Castro, ang anunsyo hinggil sa pag-alis ni Bersamin ay nagmula mismo sa palasyo.
Muli po, ang pina-announce po sa atin ay galing sa palasyo at kung ano po ang sinabi lamang po ng palasyo, yun lamang po ang ating in-announce.
Itong Lunes, inanunsyo ni Castro na sina Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman ay nagbitiw sa pwesto dahil sa delikadesa matapos maiugnay ang kanilang mga tanggapan sa umano'y budget insertion na may kinalaman sa mga maanomalyang flood control projects. Layunin umano ng kanilang pag-alis na bigyang daan ang malayang pag-usad ng investigasyon. Sa harap ng balasahan sa gabinete, sinabi ng Malacañang na walang internal investigation na nagaganap at hindi naman lahat ay pinaiimbestigahan. Paliwanag ni Castro, maaaring bahagi lamang din ito ng performance audit ng Pangulo. Dagdag pa niya, hindi ito nangangahulugan na ligtas na ang mga nag-resign na opisyal sa investigasyon hinggil sa korupsyon.
Wala pong pwedeng lumagpas. Kung kinakailangan po imbestigahan, private citizen, public official, kung kailangan imbestigahan, dapat imbestigahan.
Sinagot din ng palasyo ang mga umano'y trend ng mga biglaang pagpapaalis ng mga high-ranking official sa pamahalaan.
Tandaan po natin, lahat naman po kami ay, ang aming service ay upon the pleasure of the President. Sabi nga nila, pagpasok mo dito, hindi mo alam kung ito na yung huling araw mo. So lahat po kami dapat ay handa doon.
Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.